Okay na yung pagpataka ng pataka. Wow, sana all. Babla. <laughs>
Nagtapok ang mga marites oh.
Wa! May Marisol pa yan.
<laughs> May Marisol. <laughs>
Wala si Marisol, may kasamang Marisol.
Ayan oh, si Marisol oh.
Oh. Ah, okay lang yan, basta Marisol. Okay na ko na na, Marisol.
Dura mo na mga aswang oh.
Ayan oh, ang gandang bata oh.
Ano naman ay yung wala man doon. Ano naman yun? Dito sa manok.
Tara.
Tara. Oh, bukas ang ano.
Hindi naman sampalok yan eh.
Oh.
Ah, pangsigang yan sa manok eh. Hindi ka sampalok yan.
Tara.
Oh, mayroon pa na ano.
Sini pre, dire. Ayan guys, kasi dito kami sa aming lugar. Punta kami palengke guys. Ang hirap ng daanan namin, ayo. Putik. Oo, putik no. Guys. Guys. Grabe guys oh. Commander guys.
Commander Bawang.
Dito iniwan ang motor guys kasi di makapasok dun sa loob. Ano talaga to guys? Sa looban. Sa looban ng mundo.
Palakas na. Ay, putik. <laughs> Putik.
Okay guys, let's go guys.
Ang hirap, guys. Itong daanan namin, guys. Yan. Guys. Puti, guys. Aray! Ay, likot! Ay, tawa.
Wala na matawa.
Guys. Op, op, op. Iskot ni, guys.
Kasi siguro ka kois kois. Kaduling ka na kois kois.
Grabe, guys. Ah. Guys.
Sige, tingin sa kabila eh.
Itaas mo konti, kamera. <laughs> Guys.
Oh, may bata, kois kois ka.
Op, op. Bata. Dito muna kayo. Ayan. Uy, uy, mga dumi.
Hawakan mo pa yung tubig eh.
Taas mo konti video. Taas mo konti.
Ah.
Yan, guys. Uy.
Eh, sige, kois kois, madagba taron.
Oh.
Sige, kois kois.
Aray, guys. Aray, guys. Guys. Grabe po, guys. Yan. Yan, dito na, guys. Taas mo konti. Ayan. Saan tayo? Grocery na?
Palengke na.
Palengke na kami, guys. Tayo konti. Kasi mo konti. Yan. Yan, mga guys.
Tama na. Post ka muna. Ano pa sa ako, kausog.
Ah, guys, tapos kami kumain guys.
Kasi alam ko si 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 Tita may mga tinda gano'n na yung mga ano ba yan?
Salamat po, bossing. Nagutom guys eh. Pingi, pingi, pingi konti.
Wala si ano. Yan nasa
Guys, ano, mag, mang, mang, ano kami, sa palengke muna kami ngayon.
Four lang sa ako.
Hmm?
Four?
Anong four?
Four K.
Oo.
Bukas na yung bigay ko sa'yo bukas.
Ba bali three five na lahat. Ah, four five.
Four, five.
Hmm. Yung mga koys, dito kami. Bumili kami ng mga hotdog. Ayan o, hotdog. Kasi pambaon sa mga bata bukas. Malakas yung hotdog eh. Ito? Ito yan, ito yan.
Oo.
Ito na mga koys. Bumili kami ng mga hotdog kasi malakas sa mga bata. Baon bukas sa eskwela. Ayan, titin, titinda na kami. Ha? Ha? Tara. May pauwi na mga koys. Uwi na, uwi na. Nakabili na kami ng bigas kanina. Mga grocery, yung paninda, tsaka itong mga hotdog. Pang ano bukas.
Ha?
Tinapay.
Bibigyan din tinapay. Sige, sige. Dito.
Wala nang ice, ano? Tawag nun? Sexy bread?
Bibili kami tinapay guys kasi may naghahanap din tinapay sa umaga kasi eh, partner sa kape. Yan.
Ay!
Op, nahulog, nahulog, hulog.
Tumalon. Vlog, vlog.
Shout out eh. chrisbon T V. May hanap guys ay malutong. Yan guys, bigyan love shout out dyan sa mga tropang Team Kapangan, saka Team Loyal. Ayan, sa aking mga members, uh, maraming salamat sa super chat, saka mga super sticker. Ayan, shout out dyan. Shout out kay Crazy Viking Girl, saka kay Harry Clint, Ma'am Grace Vlog Tabibian, ayan. Saka kay Lovely U S A, Getting Lost with Jess, Madam K. Ayan, shout out sa inyo dyan. Mga koys. Ayan, saan na yung ano?
Ano na? Ano pa ba?
Yan, yan, yan. Yan.
Pinabili ni pa, ah. Total. Wala na.
Wala na. Eh mga koys, kami kami uuwi na.
Kunin ko na. Thank you, Ken. Bigat nito, Kuys.
Okay na.
<laughs>
Eh mga koys, uwi na kami. Si Commander Koys, oh. Nagbagood siyang dala. Ayan, may dadaanan pa kami. Ayan guys, may dadaanan pa kami, ha? Nako, ayan, nakita oh, nangingi oh. Nakita ka.
Ay, barya lang ta. Ay, pero barya bon. May barya ka?
Guys, manginingi ng barya guys, oh. Nag-aral ka ba? Ha? Ay, tatago, bakit nagtatago?
Ah. Ngingay guys, oh. Tumatawa eh, oh.
Paano na lang, hatid.
Ha?
May maghatid ba?
Maghahatid? Hatid ba? Sila?
Diyan lang oh, sa likod. Diyan oh.
Di lang sa pilahan.
Di.
Ha? Di sa, sa harap.
Doon oh. Oh.
Nguso ka ng nguso, di mo makita ang nguso mo.
Alam na niya eh, oh.
Mga koys. Hindi, may ano, may motor. Wala na lang. Ang init. Doon tayo. Ayan mga koys, ayusin ko muna mga koys ha, sa motor.
Maraming salamat my member super chatter super sticker super thanks shout out team Gapangdan shout out team loyal.
Eh, motor kami sasakay.